Ice cream. Eh, mag-focus ka. Yung huwag yung naglalakad. <laughs> Bundok. Girlfriend na hindi pa girlfriend. Chocolate. <laughs> Para clear. <laughs> Oh. Okay na yan.
Pagmulat ng mga mata, Kay ginhawang malamang sa'kin ka.
Ipon. Ipon. <laughs>
Nakaulat na sa pahina mga suliranin na maari nating harapin. Pag hindi alam ang kasagutan, yayakapin kita at sasabihin, sisikat din ang araw.
Ayun, naka, nakatay na. Ay, bawal ka dito. Gutom ka daw. Anak.
Mga sulat ay silbing daan
Hi guys. Taco Bell.
sa sagrado mong kabuuan.
Taco Bell.
Humadyat ay nahiwagaan. Ako na sa'yo ipagkakaloob ang lahat-lahat hanggang sa huling hinga.
Vlog. Kain na naman po. Sabaw. Ah, pagkain. <laughs> Pagkain. Pagkain. Hi guys.
Itataya pati pa to sagad ang aking pag-ibig.
This video.
Sisiguraduhin sa piling ko'y tiyak ang ligaya.
Kanin. Dapat kami. Ito ba?
Ikaw lang ang ibigin na di magdadalawang isip na ibaling ang dalisay kong sadya.
<laughs>
Kung makasama ka hanggang sa pagtanda.
Cinematics.
Sarili ko ay handa isang tabi para lang ipaalam
Ah, <laughs> okay.
Ang lahat sa paraan, gitara, tinig at awitin, palatandaan nung unang araw na tayo'y pinagtagpo sa di inaasahang paraiso. Sagad ang aking pag-ibig. Sisiguraduhin sa piling ko'y tiyak ang ligaya. Ikaw lang ang ibigin natin magagawa. Isip na ibalik ang dalisay kong sadya, kung makasama ka hanggang sa pagtanda. Sa'yo, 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 sa'yo ko lang muli nasubukang lumipad. Sa'yo, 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 sa'yo ko lang muli nasubukang lumipad. Sa'yo, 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 sa'yo ko lang muli nasubukang lumipad. Nahanap ko na, nahanap ko na, makakasama na. Di madadalawang isip na ibalik ang dalisay kong sadya, ang makasama ka sa pagtanda.
Ang iyong kamay, kahit na minsa'y sumasablay,
Panhe. Donuts.
iingatan ang iyong puso, sasabay sa bawat niyang pulso. Hindi na kailangan magduda, aalagaan na kita. At sana di ka mangamba, pwede ka nang magpahinga. Di ka nag-iisa, di ako mawawala, hanggang sa dulo ng walang hanggan. Huwag kang mag-alala, walang magagawa ang kahit sino sa ating dalawa, ating dalawa, ating dalawa. Nakasimangot o nakangiti, sa umaga kahit sa gabi, kaligayahan at sa pighati, ikaw pa rin sa bawat sandali. Hindi na kailangan magduda, aalagaan na kita. At sana di ka mangamba, pwede ka nang magpahinga. Di ka nag-iisa, di ako mawawala, hanggang sa dulo ng walang hanggan. Huwag kang mag-alala, walang magagawa ang kahit sino sa ating dalawa. Di ka nag-iisa, di ako mawawala, hanggang sa Dulot ang walang hanggan. Huwag kang mag-alala, walang magagawa ang kahit sino sa ating dalawa. Ating dalawa, ating dalawa, ating dalawa, ating dalawa, ating dalawa, ating dalawa.